Ayan, o, tikman natin tong kanilang Shake It Fries. Ang dami bumibili dito kanina eh. So, try natin to guys. So ayan guys, dalawang flavor in order natin dito guys. So tikman natin. Ayun, yung ganito, 135 ang order nila, isang set. May kasama na siyang ganito. So isang set na yan.
Ganito, ano yung ganito?
Meron ka ng fries, meron ka ng lemonade juice. So tikman natin tong ano nila. Isang flavor. Ayos din. Sarap din. 135 isang set. So dito lang yan guys sa Moa. Dito sa hallway ng Moa. Kaya malapit to sa McDo. Yun, malapit sa McDo. So, punta na lang kayo dito kung gusto niyo matikman to. Sarap din.
Bili na lang ako kay Aling Janelle ng french fries.
Puno-puno ng cheese oh. Puno-puno ng cheese kaya masarap.
<laughs> Pamasahe pa, pupunta pa ako ng Moa. Bili na lang ako kay Aling Janelle.
Soren cream din yan. Masarap. Tingnan ko masarap. Para maasim eh. <laughs> Ito maasim pa.
Ito maasim.
Masarap at? Hindi nga. <laughs> Ayan naman tayo sa tingin. <laughs>